Uh, Panginoon, salamat sa biyaya na binigay sa amin at sa lakas at sa tiwala sa lahat ng oras na paglalakbay namin sa pupuntahan namin tuwing Sunday lamang. Uh, kami nagpapasalamat sa inyo sa ngalan ni Jesus. Amen.
Ayun mga kahinabang vlog. Nandito naman kami, panibagong vlog namin. Ah, pupuntahan namin ngayon ang ang dapat namin tulungan. Kahit medyo malayo, ah, kahit medyo malayo, ah, pupuntahan namin. Darating kami doon.
Para makatulong.
Ah, oh, para makatulong. Ayan, si Kina, Kahinabang Bik, Hinabang Tata.
Ah. Oo. Hi.
Okay. Maraming salamat. Abangan nyo lang.
Ah, eh,
Oh, sige, go.
shout out kay Madam Mariam, pinakamabait kong boss, at kay Sharukin, pati kay Jenny.
Boss. Amo.
Jenny, sana'y makita nyo kami dahil kami nagbablog ngayon. Sana'y mapansin nyo lang. Yun lang. Wala nang iba.
Okay. Yan lang mga kahinabang vlog.
Salamat.
Maraming salamat. Abangan nyo ulit. Thank you.
Okay. Kapoy gid ay, pero pagwantahon na nato ning kakapoy nato ba nga makahinabang ta sa mga ano ba sa kini it,
Oo. Ah, way bali ng kapoy basta makatabang lang ta sa mga atong adtuan ba.
kini mga isa ka kilometro kulang pa sa kalayoon, di ba?
Mm.
Sige. Hinay lang para lang makabot sa tabangan kahinabang vlog. Di ba, pre? Tabang lang, ay, tabang lang. Mga kilometro siguro pa. Unsa may gusto nimong kuan regalo sa bago magbagong tuig? Unsa may iingon sa imuhang?
Ah, ang kuto akong dawaton, kutob lang sa ako ang mahimo og naay mokaluoy sa akoa.
Yun ang ibig sabihin ni tatay, kung may maawa sa kanya sa pamamagitan sa pag-vlog namin sa Kahinabang Vlog, na mapaabot namin sa kanya yung hiling niya na bago magbagong taon, mayroon siyang matanggap kahit papano. O ano pa tay ang ano mo tay?
Ah, mao lang gyud na akong trabaho dire.
Araw-araw mao lang gina.
Hmm, uling.
Uling kawawa naman tayo sa tatay. Siyempre sa ganitong sitwasyon dito sa gitna ng bundok, kahit kami nilakad namin kanina, hingal kami.
Hmm.
Kaya pa si ito pa kaya si tatay pagpababa, grabing hingal na talaga.
Oo, grabe pagod.
Hmm.
Sa pagod pa lang namin kanina, hindi namin na isip na ganit, ganito pala kalayo. Pero okay lang kasi naabot namin siya na gusto namin makatulong kahit paano, kaunti. Mapasaya namin yung isang matanda. Sana Ang hiling, anong hiling natin tay sa mga viewers, sa mga buong ano na tayo ito, buong mundo, makikita na tayo.
Mao hmm, mao ra gyud ako ang trabaho. Uling ra gyud.
Uling lang daw talaga ang kaya niya, wala nang iba talaga. Yun lang talaga.
Hmm.
Pag masindihan yung uling niya, mapunta lang sa baba, may pira.
Tulo ka ingin.
Pag walang uling, wala siyang uling dito sa konting gubat na ito, kabuhuan naman ito.
Hmm.
Maliliit na uling.
Oo. Wala na.
Talagang bago pa makapiras tatay. Ano tay no?
Hmm.
Walang wala talaga. Sana'y mayroong maluwag ang puso na makatulong sa matanda kay tatay, na mapaabot din namin sa kanya yung tulong na yon kung mayroon.
Oo.
Ngayon, ito, ano, sabihin ko lang kay tatay na siya ay sa nagpaalam kami sa kanya na kung pwede siya interviewin, i-vlog, papayag din siya, pumayag din siya. Kaya ngayon, may ibigay kaming kaunting tulong na narito sa amin, na sa abot naming makakaya kasi wala pang sweldo eh.
Tapos,
Wala, hindi nagdating yung mga boss namin.
oo.
Ito lang po ang kaya namin. Para kay tatay, importante makapasaya. Sa loob ito, bahala na sa tatay ito, may ah, kumpleto na ito. Ulam lang na ano, sariwa wala. Sardinas lang talaga siguro ito. Pero pwede na, tsaka bigas.
Oo, sige.
Salamat kay tatay talaga. Tatay, anong masasabi mo?
Oh. Ah, maraming salamat gyud sa tulong.
Sana'y makita yung video ni tatay na pumayag siya na ganon. Sana'y may maawa sa kanya. Sa pamagitan din sa vlog namin na Kahinabang Vlog. Sana'y huwag kayo magsawa manood sa amin at magsuporta. Salamat po sa lahat na kung saang sulok ng mundo. Sana'y maramdaman nyo rin na kami nagtulong sa mga mahihirap. Hindi namin inisip yung kung ano mang lungkot namin na nag-aabot kami sa ganitong sitwasyon dahil gusto namin makatulong. Kami nagpapasalamat sa inyo na sana ituloy-tuloy ang pagbiyaya namin sa kanila kung sino man maabot sa aming tulong. Yun lang po. Maraming salamat.
At pagsuporta rin sa aming vlog, mga kahinabang vlog. Thank you.
Okay, thank you. Maraming salamat.
Maraming salamat. Uh, unsay maingon nimo tay sa among Kahinabang Vlog?
Ah, daghang salamat kayo sa inyong tabang sa amoa.
Kay
Nga ang akong pangita ning bukid uling-uling ra man ug daghang salamat sa inyong pagtulong sa amoa.
Oh, ta- sige.
Okay, salamat gid sa salamat sa imo gid.
Salamat po.
Kami gid una nagpasalamat sa imo nga naabot ka namo diri.
Hmm.
Nga makatabang mi sa imuha arong maski paano malipay-lipay ka ba kay Pasko ron.
Salamat kayo sa inyong tabang sa akoa.
Oo. Hmm.
Okay.
Salamat gid ha sa pagtiwala nimo sa mo ha.
Hmm.
Di namin madugay. Salamat gid kay layo pa
Oh, salamat
Oo.
ni mga apat ka kilometro guro ni.
intawon.
No?
Ay, layo pa, ubos.
Oo. Salamat gid ha tay.
Sige.
Hmm.
Sige.